Hello po mga karancho. At ngayon ay tatawid tayo sa malakas na ilog. Ito yung ilog na araw-araw ay tinatawidan namin paakyat sa ating rancho. Pagkatapos nating ihatid ang ating asawa, yan, tatawid tayo sa ilog. Tara! At tayo tumawid. Yan, malakas siya, oh. Mga karancho, tignan nyo, malakas yung agos ng tubig. Ayan. Ayan. Kaya tara, tayo tumawid. Dahan-dahan lang. Ayan. Taas natin yung ating tsinelas para hindi mabasa. Ayan na nga. Malakas yung agos. Pagkatapos na malakas, mahina na sa susunod sa unang balang natin ang malakas. Ang pagtawid dito, pag kaya, tatawirin. Pag hindi kaya, talagang napakalakas, hindi tayo tatawid kasi alanganin, delikado. At tumatawid tayo dito kasi mga 10 minuto lang to mula dun sa ating rancho papunta dun sa baba, bahay natin sa baba. So, napakabilis kumpara dun sa daan na may tulay, yan ay 45 minutes kasi. Ayan. Pagtawid natin dito, malapit na tayo. Ayan, mga 10 minutes lang na dun sa bahay natin sa baba. Kaya hindi tayo umiikot. Pagka malakas yung ilog, kailangan natin umikot gamit yung ating KTM Duke 200. Ayan. So, ganyan tayo dito sa ating rancho. Maraming challenges. At nagpapasalamat tayo sa lahat ng ating subscriber. Patuloy niyong suportahan ang Manangan Ranch. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.